Tingnan nyo naman po ang nangyari sa piston. Kakalahati na. Ano, ano kaya nangyari dito? Ito ay namatay sa takbo. <laughs> Tumatakbo mga welder. Yan. Ito yung kanyang block. Ito yung bungi-bungi. So, natanggal na natin yung mga debris sa ilalim pero meron pa yan. Yan. Tingnan nyo naman. Ano, bungi-bungi. Yan. Connecting rod. Check natin yan lahat. Yan nga pala ay C T one fifty. Yan. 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 So, gagrinder natin to para matanggal kasi naipit na yung clip. Ito yung clip na ipit. Yan. Kailangan natin tanggalin. Yan, oh. Yan. So, yan na po mga welder. Okay na po. Nakakabit na yung ano, yung bagong block na binili natin. Yan, dito. Ito yan. At yan, oh. Testing na lang natin yan. Hindi na natin na ipakita ang ating paggagawa kasi busy tayo kanina. Medyo maingay dito. Kaya yan, nakakabit na. O, ito na po yung barbula na bengkong. Yan, oh. Napalitan na po natin. Inasinta po natin yan. Yan, yan, oh. Ito yung bengkong na barbula. At ito yung piston. Yan, oh. Ang piston na nasira. Okay na to. Yan. Itakabit na lang natin yung tangke. At kalagyan natin ng mga ano, lalagyan natin tambutso. So yun, bagong-bago yung block niya. Yan. Subukan natin i-start yan mamaya. Ilagay natin yung mga dapat ilagay. Hihigpitan natin yung mga dapat higpitan. At so yun, testing natin yan. Yan, oh. Yan, wala na. Okay na. Yun. Under, okay na. Yan. Nabalik na natin lahat. At yan, oh. Boxer C T one fifty. Yan. Sabog ang block, pati piston. Baluktot ang barbula. Pero okay na po. No? Yan, susi natin. Susi, medyo matigas ang susi, malalim. Aba, yung lumagitik na. Yan, papadyakan natin. Yan, oh. Padyak. Oh, ha? Isang click. Tahimik na tahimik. Wala nang ingay. Goods na. Yan. Yan, andar na yan. Alright, mga welder, ha?
Smooth na ulit. Yan. Smooth na ulit. Oh. Goods na. No? Alright. Yan, mga welder, hanggang dito na lang muna. Yun. Yan, oh. Dito lang po pala yan sa Barangay Bukana. <laughs> So, yan, oh, ayos na. Yan, kinalas natin yan. Ito na bago. Yan. Ito, pinalitan din pala natin tensioner. Kasi yung kanya is kumakaltog-kaltog na. Ito. Yan, oh. Isa ito sa dahilan ng nagiging ingay. Ito. Palit tayo nito, nagpalit. Ayan, at saka ito. Tapos valve seal. Nagpalit tayo ng valve seal. Yung kasama pala, hindi compatible, no? Yung kasama ng piston, hindi siya compatible. Ah, uh, madaya. <laughs> Pero ngayon, okay na. Tahimik na tahimik na. Yan. Ayan. Okay na. So mga welder, hanggang dito lang muna. Bye-bye.